Gumawa na naman ako ng potholder mga mare dahil may nag-order nga sa akin ng sampung piraso.
So,
For today's video mga mare ay samahan nyo na naman ako sa aking panibagong araw at gagawa nga ako ng potholder.
mab
Buti nga't nagawa na agad ako ng hulmahan ng asawa ko mga mare dahil yung dati na ginagamit ko ay hiniram nga at hindi pa nga naisauli. At hindi naman pwede na hindi ako gagawa mga mare dahil sayang din yung nag-order sa akin.
at
So anyway, tanghali na pala ako gumawa ng potholder mga mare dahil kaninang umaga hindi naman pwede na hindi tayo maglilinis dito sa buong bahay.
so, basta
Sa umaga mga mare ay yung mga anak ko ang inaasikaso ko pagkatapos yung gawaing bahay.
kaya
Kaya sa tuwing pagkatapos namin magtanghalian mga mare ay tsaka na ako gumagawa ng basahan. Pag ganitong oras mga mare ay nagpapahinga ako pero ngayon may order ako kaya hindi muna magpapahinga at gagawa tayo ng basahan.
pag kaya
Kahapon nung natanggap ko nga yung message niya ay agad ako nagpagawa ng asawa ko ng hulmahan dahil wala nga akong hulmahan dito sa bahay. So anyway, dito nga pala sa hulmahan ng potholder mga mare ay ang pako neto ay eleven tsaka thirteen piraso.
so
Magkabilaan na yon mga mare at sa paghahabi naman ay parehas lang din sa malaking basahan.
kung ano
No, ang proseso sa paghahabi nun mga mare at paglalak ay parehas lang din. Kaya kung alam mo nang gumawa ng malaking basahan mga mare ay pag ganito nagagawa ka ng potholder ay madali lang sa'yo.
kaya
Kaya kung masipag ka lang talaga gumawa ng basahan mga mare ay kikita ka at syempre malaking tulong na rin sa atin yon. So anyway, marami pa rin talagang nagtatanong sa akin kung paano nga ba umpisahan, paano nga ba gumawa ng hulmahan, paano nga ba maglak, nakaka-order ng mga ritasong tela.
so saan
At sa mga nauna kong mini vlogs mga mare ay meron na talaga at kumpleto na yon.
ang problema
Problema kasi sa mga nanonood ay hindi nila tinatapos kaya marami pa ring tanong. Kaya isa lang talaga ang masasabi ko, kung manonood kayo ng mini vlogs ko ay tapusin nyo hanggang dulo para maintindihan nyo at hindi na rin kayo magtatanong sa akin.
kaya
Dahil marami pa rin talaga ang nagme-message sa akin, nagtatanong, pero meron na talaga sa mini vlogs ko at lahat ng yon ay nasagot ko na.
din
Hindi ko rin kasi kayo maisa-isa sa pagsagot mga mare dahil napakarami na nga nagko-comment sa akin, marami din nagme-message.
hindi
Kaya ginawan ko na lahat ng content yon at sana panoorin nyo hanggang dulo. Dahil yung mga tanong nyo kung paano umpisahan, paano gumawa ng hulmahan, ilang pirasong pako, ang distansya ang pagitan ng mga pako, lahat ng yon ay nasa mini vlogs ko at sana panoorin nyo hanggang dulo para hindi na kayo magtatanong.
dahil ilang lahat
At sa mga nagtatanong rin pala sa akin kung saan ako nag-order ng ritasong tela ay pwedeng pwede kahit saan na online, pa Shopee man or Lazada, TikTok, meron yon, basta isi-search nyo lang na ritaso na tela.
at map ma
Maraming pagpipilian doon at makakapili ka ng mas mura. At syempre, nagdedepende yon kung taga saan kayo mga mare dahil doon sa pinag-orderan ko ay Maynila at syempre Bohol ako kaya medyo malaki nga yung shipping fee.
at at
Syempre, kadalasan din talaga sa mga na-order ko na tela mga mare ay napakalambot din talaga at magandang gawing pangbasahan. So anyway, magpapasalamat nga pala ako sa laging nakasuporta sa akin since day one hanggang ngayon dahil one K followers na tayo mga mare kaya maraming maraming salamat.
so thirty so
Hanggang dito na lang muna mga mare. Salamat sa panonood at sana'y subaybayan nyo pa rin ang mga susunod kong mini vlogs. Mommy Jinjin po, maraming maraming salamat.